Kung gusto mong may malaman pa, magsa-search ka.
Kasi syempre, yung computer nun, grabe naman computer dati pa, di ba? Yun din yung isa kong napansin sa online games. Gusto ng ano ngayon, easy access.
Tag,
Ikaw at ako ang uh, ang may alam. Ayan, si King, si Daryl. Yung batch natin ang may alam. Kung gaano mo pag tutuunan ng oras, bubuhusan mo ng pansin yung ano. Pag Ragnarok online pa lang na, um, na original.
walang ano, walang auto.
Walang auto, walang walang times times, walang boosted X P.
Hmm. Walang pay to win.
Talagang para kang manok na aanuhin mo lahat.
Tututukan mo.
Tututukan, huhukayin mo lahat. Talagang dadamputin mo isa-isa.
Kasi ngayon, auto battle eh.
Kahit iisang Jello P, importante yan. Pambenta, pang Zeni.
Kasi ngayon, auto battle.
Andun, auto battle.
Pabayaan mo, auto quest, ganun.
At saka noon, kahit sabihin mo mag-stop ka ng three months, wala kang yung returning reward. Diba? Returning reward, welcome back. O, X P boosted.
Pag napabayaan mo, napabayaan mo talaga yung account mo.
Oh, kaso pag sobrang swerte mo noon, ng one month ka pala naglalaro, tas may, may card drop na nahulog, big time ka naman.
Mm. Eh ngayon, ang ano, ang drops parang schedule na lang eh.
<laughs> Ngayon, ang drops ngayon,
Pag may event, pag may ano.
ah, pag may event, times times chuchu. Kasi yung dati, kahit slow pace, enjoyable eh. Ngayon parang minamadali lahat eh. Ilang Ragnarok na yung lumabas pero hinahanap mo yung dati, di ba?
Kasi nga, nandun yung thrill na rare ang rare.
<laughs>
Eh, yun, yun sa akin ah. Pag rare kasi, rare talaga. Alam mo yung ano, yung pag nag-drop ng card, alam mong, uh, nandun yung ano, nandun yung, nandun yung manual interaction ng pagkuha ng loot.
Iba pa rin yung dati. <laughs> Baka makuha ng looter. <laughs> Kasi bawat loot doon, manual mong pupulutin.
Uh, yung mismong thrill din nung hindi mo alam kung ano yung mangyari.
Kaya ang pinakamahirap na iloot doon, ano, Marina at saka Badon card.
Hydra.
Kasi kukunin ng kukre.
Hydra.
<laughs> Ang bilis pa naman ng kukre. <laughs>
Wala namang kwenta yung card ng Badon sa kanang ang Marina.
Hindi, andun yung malapit sa area na yun eh. Yung marami, yung maraming kukre eh.
Hydra yung Hydra valuable dun. Ayun nga, yung nanakawin ng...
Oo, sa area ng Bialan.
Oo.
Pero andun yung kukre, ang bilis. <laughs> Lalo na kunyari, assassin ka.
Kaya pag ganun, pa-farm ka ng Hydra, di ba may bot-bot doon?
Ah.
Pinoprogram yung bot. Laging kukre muna within map. Ah, within visible area ng map.
Kukre muna, papatayin.
Oo, bago Hydra. So, pag maraming kukre, ubusin mo, ubusin muna ng bot system yung kukre.
Ang bilis kasi nun mag-loot. Kumpara sa poring.
Ngayon, ang problema sa bot doon, pag laging nagre-respawn yung kukre, hindi ka na makapatay ng Hydra.
Yung kukre. <laughs>
Mapapatay ka pa ng Hydra.
Malamang, ilang hydra na yung gumaganon.
Eh, agre yun, di ba?
<laughs>
Yun yung maganda dun eh. Saka ano, ang gusto ko sa R P G talaga yung walang, mas gusto ko nga yung walang mission eh. Yung bahala kang gumawa ng gusto mong gawin.
Ah, wala mission.
Kasi ngayon, pag, di ba pag sa mobile ngayon, heavily dependent sa mission, yung itatap mo yung mission, tas kusa ng uh, quest.
Anong wala mission? Yung main, may mga quest.
Kusa,
Meron, eh, hindi, yung sa nilaro natin na P C, although may ganon, pero yung, oo, oh, yung mga board quest, oh, pwede mo lagpasan lahat yun.
pero, pwede mong ignore. Pwede mo ignore. Hindi. Ito nga, bago pa yung sobrang modern pa nung board.
Ah, oh, modern pa yun.
Alam mo yung dating Ragna na, ang dating Ragna walang ano, walang quest kundi magpa-job change.
Sa ano na yun, sa Aero na yun eh. Kasi yung dati, drops.
Ah, yung may event ng drops lang.
Hindi, drops lang, tapos yung parang i-appraise mo, kung slotted or hindi.
Ah.
Tapos nag-iba yun.
Pero ang pinaka
Nagkaroon ng N P C na, kunyari, one hundred trunk, at saka one hundred ano, bibigyan kita ng sakat.
ayun nga. Oo nga, pe, modern na nga yun eh.
Nagkaroon ng N P C na gano'n. Tapos, oo, tapos nagkaroon din ng board quest. Yung tatlong board quest, papatay ka ng one hundred na ganito.
Mm. Yung dailies. Daily yun.
Oo, tatlo dapat. Tapos may X P ka na nun. Pero yung mga original, original, wala, wala lahat yun.
Yung pinaka-original, alam mo, alam mo ang quest, magpa-job change.
Wala lahat yun sa tunay.
Ang side quest, may bubuuin ka ng item.
Hmm, wala, wala lahat. Tsaka yun, tsaka yung ano, yung, yung ano, yung hardship ng ano, ng refining.
Mm.
Yung pag nabasag, wala talaga.
Basag talaga.
<laughs> Pag nabasag, goodbye Earth. <laughs>
Pero ngayon kasi may broken eh.
Hindi broken item repairable. Tapos ipa-plus, yung plus seven mo na broken, magiging, pag repair mo, magiging plus eight or plus six or mare-retain.
Six. Hindi, yung plus seven magiging plus six.
Oo.
Pero broken pa.
Oo. Tapos i-repair mo. Tapos pwede mong paluin.
Tapos yung repair, kaila,
Tapos pwedeng ma-retain, pwede mag plus five, pwede mag plus eight.
yung repair na yon, ang kaka, ano nun, pera. Literal pera. Yung pang-repair.
Okay lang.
Di, yung ngayon sa mobile.
Eh yung dati.
Eh, yung dati wala talaga.
Goodbye naman. Yung plus nine mo, malakas loob mo. Ipa plus ten mo.
Yun na nga, kaya nga rare ang rare.
<laughs> Pagpalo mo na wala.
Kaya ngayon yung matindi dun, rare, rare talaga.
<laughs> Basag to the max eh.
Eh yung ngayon, ang rare kasi mayaman ka.
Yung rare, pag plus ten ngayon, ah, ano na yan.
Kaya nga nauso yung whaling, di ba?
Plus, yung plus ten ngayon, ano na lang eh, basic eh.
Kaya mo napa plus ten yan kasi mayaman ka.
Hindi, plus fifteen na maximum, di ba?
I, I mean yun, kung ano may max.
Hmm.
Kaya mo napa-max yung ano.
Hindi, yung ngayon nga, yung parang ang ano ngayon, standard is ten.
Mm.
Kahit free to play ka, kailangan mapa ten mo yan.
Pero ang dami mong i-consume na ano, resources.
Pera, physically.
Compared sa easy, easy access na real world pera.
Real world pera.
Pero ten ka pa lang noon. Paano pa yung naka fifteen?
Mm. Hindi ka ma- hindi ka swerte.
Eh noon.
Hindi rare. Mayaman ka ngayon.
Eh noon, ganong, ganong kataas ang value ng naka ten na hindi nabasag, hindi nawala.
Mm. Kasi, kasi pag nabasag, hindi ka abot talaga ng ten. Wala talaga.
Tapos, tapos di ba maximum nun ten lang?
Basag eh. Mm.
Tapos ang card na, ang card na nakalagay kunyari, Thanatos, tapos ibebenta mo yung armor na yon.
Mm.
Magkano yan sa trade?
Yan.
Tapos ipapa, ang ite-trade mo yung papa real, real money trade mo. Di ba?
Yun yung ano, yun yung thrill pa nung makikipagkita ka dun sa tao.
O, tapos babariling ka, ano? <laughs>
<laughs>